Dito tayo sa main office. Shout out mga kadiskarte. Sa C five Pasig. Anak ng Pasig naman kayo.
Eh, meron sa office.
Papasa tayo ng paternity leave. Shout out. Yun tayo. <laughs> Shout out kadiskarte. Man. Shout out mga kadiskarte. Pauwi na tayo. Ayun oh. Kita niyo yan, bagong envelope. Pinapirma na tayo ng regularization ni San Miguel Corporation. Salamat po sa pagtitiwala. P L I, Petrofuel Logistic Incorporated. Salamat po. Yan, nakapirma na po tayo ng ating regularization. Thank you much. Maasa po kayo na mas pagbubutihin ko pa po ang pag sa serbisyo at pagtatrabaho po sa Petrofuel Logistic Incorporated. Thank you much po. Okay na tayo mga kadiskarte. Shout out. You know, mga diskarte oh. Motor tayo. Shout out, ayan oh. Yung paternity leave. Apply sana natin. Ito yung ano, regularization. Shout out. Thank you po Petrofuel sa pagtitiwala po. Maasa po kayo na mas pag-iigihin po po natin ang ano, pagtatrabaho. Yan. Pabalik na tayo sa uwi na muna tayo. Shout out. Salamat po uli.